Mga idol, samahan nyo kami mag-deliver ni Kuya ng suka at saka mantika. Tara!
Andito na po kami mga idol sa daan para mag-deliver ng mga suka, mantika. At ayun, nagpagas muna kami.
Ay, hindi pala kita ang mukha.
Dumaan muna kami sa gasolinahan mga idol.
Hindi, ayos lang yan.
At ayun na mga idol, pagkatapos po natin na magpagasolina ay tumuloy na ulit tayo sa ating biyahe, sa ating destinasyon kung saan ay doon tayo magdi-deliver. Mga idol, ang destination po natin ngayon ay sa barangay ng Central at barangay ng San Agustin dito sa bayan ng San Jose, Occidental Mindoro. At kasalukuyan pong andito na tayo sa highway. Papalabas na po tayo ng bayan. Ah, kasama po natin si Kuya, siya yung driver po. At samahan niyo po kami mga idol na magtinda at mag-alok ng ating mga produkto sa aming mga suki. At yan mga idol, pagkagaling natin dun sa highway ay pumasok na tayo dito sa Barangay Road. Ito yung papasok na ng baryo ng San Agustin. Bali, ang sakop ng lugar na to ay Barangay Central pa. Pero yung dulo nito ay Barangay San Agustin. At yun mga idol, kung mapapansin nyo po, ang dinadaanan natin ito, mga puro palayan po ito.
At berdeng-berdeng palayan ang ating dinadaanan. Dito sa lugar na po na ito ay puro palay. Walang masyadong nagtatanim dito ng sibuyas. Yan po mga idol. At maganda na kanilang palay dito. At ito po mga idol yung ating unang nadaanan na suki. Kumuha agad po siya ng uh, produkto natin na suka. Ayan mga idol, at binaba agad natin. Thanks God at meron na tayong buena mano sa ating deliver. Ayun mga idol, at hinatid na natin doon. Ayan o. At mga idol, nagpatuloy na tayo ulit sa pagde-deliver. Ito at huminto ulit tayo dito sa may suki natin.
Tao po. Suka po, mantika.
Mga idol, pagka wala tayo sa tindahan ay sumasama tayo kay kuya para mag-deliver ng mga produkto na suka, mantika, at may dala din kami na bawang. Yun po kasi yung mga hinahanap ng ating mga suki. At ayun ang ating pinagkakaabalahan sa araw-araw na ating buhay mga idol. Pagka wala ako sa tindahan ay nasa deliver po ako. At pagkatapos ng dalawang araw na deliver, eh balik na naman po ako sa tindahan para magtinda.
two seventy. two seventy. two seventy raw.
Mga idol, ah, ramdam na natin ang init ng araw. Tapos wala pang hangin ngayon, ngayong araw na to. Sobrang init talaga po. Kung wala kayong sombrero o di kaya payong, grabe ang init. Talagang mababasa ng pawis ang buong katawan mo ngayon sa sobrang init. Uh, tulad nito, naglalakad tayo sa medyo malayo-layo na paghatid ng suka. Ito mga idol.
Ito pong bawang nyo.
Tapos mga idol, dito na tayo sa may lugar kung saan ay dito kami kumakain ng tanghalian. Ayan, at papark muna kami dito sa ilalim ng mangga para mananghalian mga idol. Maganda po dito, malilim at napakalakas ng hangin. At hindi lang po kami kumakain dito, pati mga estudyante ay dumadayo dito para kumain. Ayan mga idol, ang ganda ng lugar.
Mga idol, kakain muna kami ng tanghalian dito sa ilalim ng puno. Dito kami sa may tabi ng ilog.
Mga idol, ito yung baon namin ni Kuya. At tara, kain po tayo.
Wow. Kain tayo.
At ayun mga idol, pagkatapos natin na mananghalian, na mahinga lang tayo ng konti. At tumuloy na ulit tayo para mag-deliver, para maubos pa yung ating mga paninda. Marami na rin pong nabili sa ating tinda at mahigit sa kalahati na yung ating naibenta. At ayun mga idol, itong dinadaanan naman natin na to ay dati itong ilog. Dati dito dumadaan yung uh, tubig na nagmumula sa ilog na Busuanga River. Dati dito siya dumadaan. Ngayon, nagkaroon na ng dike kaya nasarhan na yung tubig. Hindi na siya tumutuloy dito. Uh, ito ba dati mga sakahan na dinaanan ng tubig, kaya ngayon ang ganito na itsura niya. Parang ilog talaga na natuyo. Uh, pero maganda ang view niya mga idol. Ayan. Pero pagka tag-ulan, medyo may tubig din po ito dahil nga mababang lugar to. Nahukay siya ng, ng tubig nung dumadaan pa dito yung ilog. Ah, dumadaan pa dito yung tubig kumbaga. At ayun mga idol, tara pa ulit para magtinda ng ating mga produkto. Mga idol, pag lumampas na tayo dito sa dating ilog na to, ay matatanaw na natin yung pinaka-baryo dito kung saan ay maraming naninirahan. At ito na yung pinakagilid ng dating ilog nito mga idol. Dito na tayo sasampa. At sa kabila nito ay maraming mga pananim din. May mga sibuyas, uh, palayan, may maisan. Uh, dito na iba't ibang klase ng pananim na makikita nyo mga idol. Ayan o.
Nakapasok pa ang bahay, alam ko.
Ayan mga idol, at magaganda na ang mais nila dito. May mga bunga na. At mga ilang linggo na lang ay ma-harvest na to. Pwede na nga siguro pong ihawi ng bunga nito ngayon. At sa kabilang side naman po ay sibuyasan to. Ayan mga idol. Tapos, eto pala yan. Yan. Pero nung nakaraang tag-araw po ay puro sibuyas ang tanim dito. Medyo nag-alanganin po sila magtanim ngayon ng maraming sibuyas kasi nga po ay na-late yung tag-araw. Mas mahaba yung naging tag-ulan. Kaya ang naitanim nila ngayon ay palay sa lugar na to. Pero marami pa rin pong sibuyas na tanim. Hindi nga lang po katulad nung isang taon na talagang napakaraming sibuyas. Anihan na ng sibuyas po ay may mga stock pa sila na sibuyas. At ayun mga idol, kung mapapansin nyo dito sa kabilang side ay mga sibuyas na po yan. Yan o. Puro tanim po dyan ay sibuyas na. At simentado na rin yung daan dito. Ayan mga idol. At andito na tayo sa kung saan ay dito nakatira yung mga tao dito.
Tayo mapasok.
At magandang lugar na to dahil yung lugar na to ay malapit din sa dagat.
Kabila na. Oo eh.
Palayan siya, yung ibabaw, tapos yung banda ibaba ay ano na, dagat na rin.
Tagos na yun dyan eh. Barga.
Kaya mga tao dito ay sanay magsaka, sanay din mangisda sa lugar na to.
Suka.
Ayan mga idol, at dito na tayo sa suki natin para mag-alok.
Naubos na. Bawang.
Yun mga idol, kumuha siya ng isang dosenang sukang puti. Ayan, at ilang piraso na lang ang ating paninda mga idol. At makakauwi na tayo.
Yun po mga idol, salamat sa Diyos at pauwi na tayo, naubos na ating mga paninda. At sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood sa ating video. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa aking channel. Hanggang sa muli po, lagi kayo mag-ingat at God bless po sa inyo.